Sa hirap ng buhay at mahal ng mga bilihin ngayon, halos karamihan ay gustong magtayo ng negosyo. Kaya naman si Ryan nagbukas ng kanyang printing shop sa Dagupan City noong 2020. Noong una, inakala nitong tuloy-tuloy na ang pasok ng pera hanggang sa pumutok ang pandemya.
Sa savings namin kasi na family ang kwan eh, nakataya doon, kaya very risky talaga ang negosyo.
Bagamat bagsak ang kita nito noon, natuto siyang bumangon at mas inaral pa nito ang kanyang negosyo.
Pinag-aralan po natin, nag-attend tayo ng mga seminar sa online, gano'n. Tapos may mga face-to-face din. Nag-devise ako ng mga iba-ibang promos. Like, halimbawa, wala pang mga, ang naging unang mga customers ko is mga riders.
Ayon sa business expert at director ng Live Media Corporation na si Jefferson Livara, ang kawalan ng sapat na kaalaman sa negosyong pinapasok ang isa sa mga nangungunang rason kung bakit nalulugi ang isang negosyo.
In a business, dapat do a business na yung gustong-gustong gusto mo talagang gawin. So that even though ma-meet mo itong mga failures, because in a business, failure is inevitable. Talagang hindi mo maalis ang failure. Kaya kung na-meet mo itong mga trials and failures sa business, mga downtime sa business, hindi ka mawawalan ng pag-asa.
Kaya naman para iwas lugi, handog ni Jefferson ang Negosyo Expo 2025, isang aktibidad para sa mga nais matuto at nais madagdagan pa ang kaalaman sa pagnenegosyo.
Pagpasok mo dito, if you want to put up a business, wala kang idea kung paano mag-start, we will train you. Dahil right here, dito sa Expo, magkakaroon kami ng continuous free seminars and trainings.
Kasali sa Expo ang 30 business partners at dito ibabahagi ang mga kaalaman sa paglago ng negosyo. Maliban sa mga nais matuto, nais naman ng ilang negosyo na maipakilala pa ang kanilang produkto sa nasabing expo.
So ano, malaking tulong tong ganito kahit sabihin natin more on student pa lang yung pumupunta, pero alam naman pag namin ganyan, mga Gen Z yan eh. So madali silang makapag-promote ng produkto mo, madali, madali nilang ipopromote, ipalawak yung produkto mo dahil sa kanila.
Ang aktibidad ay isinagawa sa CSI Stadia sa Lucao District, Dagupan City. Maliban sa Pangasinan, mag-ikot din ang expo sa iba pang probinsya sa Luzon. Charles Nicolimon, RNG News.